IFM Foreign News.
Naghain ng formal protest ang bansang Japan kaugnay sa pagpasok ng Chinese survey ship sa kanilang territorial waters nang walang pahintulot.
Na-detect ang barko ng China bandang alas 6 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga. Inihayag ng Japanese Foreign Ministry ang kanilang labis na pagkabahala matapos makita ang mga barko malapit sa Kagoshima Prefecture. Kamakailan din ay nagprotesta ang Tokyo dahil naman sa pagpasok ng militar ng China sa airspace ng Japan kung saan hindi umano katanggap-tanggap ang ginawang ito ng mga militar. Naglabas naman ng pahayag kaugnay rito si spokesperson Lin Jian ng Chinese Foreign Ministry na wala umano silang kahit anong intensyong i-violate ang airspace ng kahit na anong bansa. Samantala, ang agresibong mga aksyon at aktibidad ay maaari umanong dahil sa lumalakas na military cooperation ng China at Russia Air Forces.
Para sa IFM Foreign News, ako si Idol Andy Lim. Idol!